Hello, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan ko. So supposed to be, uh, hindi ako magko-content ngayon. Hinabol ko lang to. Meron akong content eh. Yung tungkol dun sa magandang albularyo. Baka bukas na lang siguro. Kasi nag ano nagbuong araw challenge ako ng ano ng Friday the thirteenth. 'Di ba? Yung nasabi ko kaninang uh, umaga. Uh, tinry ko kung talagang malas ang Friday the thirteenth. At so far, hindi pa naman ako minamalas. Maglalakad pa ako mamayang gabi eh. <laughs> Titingnan ko, pupunta ako sa mga madilim na lugar kung maho-hold up ako. Pagka last video ko na to, ibig sabihin, hindi ako nag-survive. <laughs> Eh, pero tinatamad pa ako mag-edit eh, di ba? Ang, ang daming, ano, pipiliin ko pa yung mga makatuturan na, ano, na nangyaring tagpo kanina. Nandiyan nagmotor ako, hindi ako gumamit ng standard helmet. Ano pa ba yung ginawa ko? Tinitingnan ko kung mahuhuli ako ng mga enforcer. Ano pa ba yung mga... Basta abangan nyo na lang, ano. <laughs> Abangan nyo na lang kung mamalas. Obviously, hindi ako minalas kasi nakaabot ako ng gabi. So, tingnan natin mamaya pag naglakad-lakad ako hanggang twelve sa kadiliman. Anyway, bago ang lahat, no, bago lahat, babatiin ko ng happy happy birthday yung anak ni Sir El Jaco. Papa's girl daw ito eh. Si si Ma'am Oli Oleri. Tama ba ako? Sorry ha kung kung mali ang pagkakabasa ko ng name mo, Ma'am. Ma'am Oleri Olay Torres. Ma'am Oleri Olay Torres. Future police pala to. Nako. May susumbungan na ako. Future police. On June fourteenth. Ah, uh, bukas pa, no? Bukas pa. Sa as of this recording, bukas pa. Well, ilang oras lang naman, ano na eh. Ah, uh, June fourteen na eh. Pero happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy Oy, wag magpapaputok ng baril ha, mga pulis ha, pag birthday. <laughs> Anyway, uh, patuloy tayo dito. Happy birthday po, ma'am. Uh, patuloy tayo dito. Ito ay nabasa ko kasi kanina. Actually, kanina umaga ko nabasa. Feeling ko, need ko gawa ng, ng content to. Nabasa ko ito. Ito sa, i-play muna natin itong video ko, no? Yung kay Rudy Baldwin. Ito ay pinublish ko. Matagal ko na pinublish to eh. Hindi, hindi ko lang makita kung anong date.
Pero alam ko matagal na to. Ito yung time na uh, yung kay Imee Marcos, nagharap si Rudy Baldwin at Ma'am Imee Marcos. Panoorin muna natin to.
Ay, kumari nga lang, ayoko na magsabi kasi
Dahil,
Kaya nga.
parang nagagalit sila.
dahil mabubuking ka.
O kaya nga.
Oo, tinatakot mo yung tao. Ganun. Kasi ganito lang yan. Huwag kayong magpadala sa takot. Tandaan ninyo na ang mundo natin,
Ang problem kasi sa ginagawa mo, Ma'am Rudy Baldwin, sinasabi mo yan, tapos hindi mo sinasabi yung date. Matatakot talaga ang tao nun. Ang tendency nun, kapag sinabi mo na may mangyaring plane crash sa Pilipinas, yung mga panatiko mo, hindi nasasakay ng eroplano yun dahil hindi naman nila alam kung kailan mangyayari yun eh. Yun kasi nagiging problem. Kung magbibisyon ka at walang date, wag mo na dapat sabihin. Di ba? Bottom line na mga, mga pinagsasabi nito, useless kasi lahat. Kasi hindi mo naman sinasabi yung date. Hindi ka nakakatulong. Nakakaano ka, nakakabigay ka ng alalahanin. Yes, sabihin na natin, totoo yung vision mo. Totoo mangyayari yan. Kailan? So, y- yun ang punto ko doon. Irregardless eh, kung totoo ang vision niya o hindi, kailan mangyayari? Ako nga, na-mention ko nga yung plane crash dyan eh. So, meaning, ano ako? Uh, may psychic ako. May times talaga na nagkakataon. Kasi ang pag-uusapan natin dito, yung kinoment dito ni ano ni Ma'am, anong name to ni Ma'am? Shout out Ma'am Christian Christian Alising. Hello Ma'am. Sabi ni Ma'am, oy, three days ago nanghula siya, tapos today may bumagsak na plane Air India two forty-two passengers died. At one person lang daw nakasurvive. Coincidence vision? So, himay-himayin natin yung sinabi. Kapag generic ang sinabi, kahit sino naman, kahit ako din naman sasabihin ko, di ba? Katulad niyan, na-mention ko yung plane crash, ibig sabihin, ano ako? May psychic ako. Yung mga bagay na yan, nangyayari talaga lahat yan. Ang punto ko kasi dito, ibigay mo kung kailang date. Kahit ako mag-mention ako dito, may masusunog na, ano, may masusunog na gusali sa Manila. Mangyayari yan. Hindi lang alam. Ang dami na nga nangyari nung, nung sinabi ko yan eh. May mga sunog na naka, ilang beses ko na sinasabi yan. May maaaksidenteng motor sa Caloocan. Mangyayari yan. May mangyayaring ano, aksidente ng kotse sa Muntinlupa. Random lang ang sinasabi ko ha. May mangyayari niyan. Ang tanong kasi kung kailan, kasi hindi naman, yung mga pangyayari na yan, ay talaga namang mangyayari yan. So ibig mo sabihin, yung, yung bumuo ng ano ng N T S B. Ano bang ibig sabihin ng N T S B? Na, uh, National Transport Safety Board. Tama ba ako, Sir El Jaco? Sa airport <laughs> nagtatrabaho to si Sir El Jaco, N T, N T S B.
N T S B meaning. Baka magkamali ako eh, pero ano natin. Ayan o, National Transport Safety Board. Tama ba yung sinabi ko kanina? Ito ba? Yung ano, uh, yung National Transport Safety Board na yan, it's an independent U S government agency responsible for investigating major transportation accidents and incidents. Especially the N T S B investigates every civil aviation accident in the U S. So dahil na talaga yan, ano, mga psychics ito na nahuhulaan nila na may, may, may magpe-plane crash? Kaya nila ginawa yan? Di ba? Kaya nagkaroon tayo ng Bureau of Fire dahil nahuhulaan nila na magkakasunog? Hindi. Alam kasi talaga lahat nila na mangyayari talaga yan. Ayaw natin at sa gusto. Darating ang time, may mangyayari talagang aksidente. Hindi naman psychics yung mga yan eh. Yung nagtatag ng P N P, ng, P N, ng Philippine National Police, alam ba nila, nasa psychic ba nila na may, may krimen na mangyayari? Kaya sila bumuo ng P N P? Hindi. Alam kasi talaga natin na hindi maiiwasan yan. Yung mga nag-manufacture ng, ng mga helmets. Yung helmet maker. Katulad ng Spider, yun lang alam kong brand eh. Ano bang brand ng helmet na <laughs> alam ko? Spider lang ang alam ko eh. Oh, yun. Uh, Evo helmet. Yung mga yan. Psychic ba yung mga yan na napipredict na nila na may motor na maaksidente kaya sila nagbebenta ng helmet? Hindi. Talagang mangyayari talagang aksidente. Kaya nga ang kung, kung pagiging psychic ang pag-uusapan, dapat sasabihin mo kung kailan yun. Yun ang nakakatulong eh, kung kailan yun. Yun ang hindi nadidetermine, pero yung may magpe-plane crash na ganyan, mangyayari talaga yan. Dahil kung hindi mangyayari ang mga yan, hindi nabubuo ng ganitong grupo. Ng ganyang agency, hindi na, hindi nabubuo ng ganyang agency kung hindi mangyayari yan. Anyway, uh, proceed tayo doon ano. So ito yung uh, aksidente na nangyari. Pwede kayang, siguro wala namang violence dito eh. I-play natin to mga kababayan ano. Ito yung na-capture eh. Tapos himayin natin kung paan, kung ano yung prediction ni ni Rudy Baldwin. So ito yon, no? Nakakatakot, men. Hmm.
Tsh. Grabe, no? Tapos, itong mga to, deads lahat to. Si Doctor Frank. Dong, ah, Pratik pala, sorry. Indian kasi eh. Akala ko Frank. <laughs> Frank ama. Malabo na mata ko. Sabi dito, ah, uh, Doctor Pratik Joshi has been living in London for the past six years. He had long dreamed of building a better future abroad for his wife and their three young children, who were staying back in India. After years of planning, paperwork, and patience, that dream was finally coming true. Just two days ago, his wife, Doctor Komi Vyas, ah, para silang doktor, no? Also a medical professional, resigned from her job in India. The bags were packed and the goodbye said, the future waiting. This morning, all five of them filled with hope and excitement and plans boarded Air India Flight one seven one to London, clicked this selfie, sent it to relatives, a one-way journey to begin a new life. But they never made it. The plane crashed. The plane crashed. None of them survived. Oh. Kalungkot, ano? Kaya mga kababayan ko, uh, hindi mo alam kung kailan ka talaga eh. Baka mamaya ma-Friday the thirteenth na ako. Wag naman po sana. Wag naman sana. Para mai-upload ko pa yung video kung, kung nakasurvive ako ng Friday the thirteenth o hindi. In a matter of moments, a lifetime of dreams turn into ash. A brutal reminder. Life is terrifyingly fragile. Fragile. Whatever. Everything you build, everything you hope for, everything you love, <coughs> excuse me, it all hangs by a thread. So while you can live, love, and don't wait for happiness to start tomorrow. Mm. Kawawa naman sila, no? Ito yung proof na yung mga nawawalan ng pag-asa dyan, lalo na kayo ay may lubhang karamdaman. Yan ang madalas na pinag-uusapan namin ni Sir Lance eh. Para ma-lift yung, yung spirit ni, ni Sir Lance dati. Kilala niyo si Sir Lance, si Flashlight Manila. Pag nag-uusap kami, yan ang lagi ko sinasabi eh. Na kapag oras mo na, Sir Lance, oras mo na. Marami dyan, nag-gym, healthy ang katawan, pwede silang mabaril. Hindi tayo lahat ay safe. Pwedeng mangyari sa kahit sino sa atin ang dapat mangyari or ang nakatakdang mangyari.
'Di ba? Sasabihin nyo, uh, kasi may cancer ako, wala na akong pag-asa. 'Di ba? Merong mga cancer diyan nagsusurvive. Mas mahaba pa ang ang buhay nyo kaysa sa inatake sa puso na bigla na lang. 'Di ba? Hindi mo hindi niyo masasabi. 'Di ba? Medyo nakukonsensya ako kay Sir Lance. Kasi guilty din ako na nagsisinungaling ako kay Sir Lance. Kasi nakita ko yung medical record ni Sir Lance noon. Talagang ano na, hindi na talaga maganda. Pero as a friend, 'di ba? Patawarin mo ko, Sir Lance, if ever na nagsisinungaling ako na na okay ka pa. Pero nakikita ko yung values nung ano niya eh. Uh, kidney transplant na lang talaga ang pag-asa. Pero sinasabi ko, tara, explore tayo, enjoy tayo. Wala yan. Malalampasan mo yan. Ba tayo napunta doon, ano? Kaya ako, hindi ko rin sinasabi na, na matapat ako. Nagsinungaling din ako sa buhay ko. <laughs> Uy, Sir Lance, huwag mo kong multuhin, ha? <laughs> dahil, dahil niloko kita. <laughs> Hindi, para lang kasi i-lift yung spirit kasi ni Sir Lance on the time. Ba't tayo napunta kay Sir Lance, no? I-resume nga natin tong ano, tong... So, ang argument nung isa, nahulaan daw ni Rudy Baldwin. Yung, yung plane crash na yan. Tingnan natin yung prediction ni Rudy Baldwin, no? Inaangkin na naman niya yung ano eh, yung credit eh. Sana ba yan? So, ito. Ito yung sinabi ni Rudy Baldwin daw. Ito ay June nine niya pinredict. Ano ba? Ano lang, nagkatotoo. Vision, may nakita akong sasakyang panghimpapawid na maaksidente. May nakita ako dalawa sa ibang bansa at ganun din sa bansang Asia. So ang tumama yung Asia, no? Ang isang aksidente ay dahil malakas na kidlat. Tandaan nyo ha, kidlat yung isa. Dalawang aksidente sa himpapawid na ang dahilan ay ang bagsik ng kalikasan. So yun daw ang dahilan. Kahit maganda ang panahon, bigla na lang magbago ang klima, kumidlat. Kahit sa mainit, kidlat ba yung kinabagsakan ng isa? No! Pero basahin pa rin natin. Maulan na makulimlim kalangitan, bagsik ng kalikasan na kung saan maraming buhay ang nawala. Maraming buhay ang nawala? Yes. Totoo naman dahil two hundred or kulang-kulang three hundred yung namatay, di ba? At ang dalawang at ang dalawang sasakyan himpapawid na maaksidente dahil sa engine failure daw.
At ang isa nito ay bumagsak ng matindi sa karagatan. Obviously, hindi karagatan. Nakita natin video. Hindi siya sa karagatan bumagsak. 'Di ba? Lahat i- ng ito ay mangyayari pa lamang. May nakita akong kulay ng mga... Hindi, dito muna tayo. Yung isa daw, uh, tinamaan daw ng kidlat. So obviously, hindi yun yung Air India. 'Di ba? Hindi naman kidlat ang tumama doon. Yung isa, engine failure daw. Mukhang malapit to ah, engine failure ah. Totoo bang engine failure ang ano, ang kinabagsak ng Air India? Yung ang engine yung makina, 'di ba? Pag sinabi mong engine failure, hindi gumana yung makina. 'Di ba? Pero ano ba yung ano, yung cause ng pagbagsak? Ayon dito sa ano, sa news. Mm. Nakalagay dito, more than two sixty people, ah, two sixty pala. two sixty-two yata namatay no people were killed when Air India flight crashed shortly after takeoff in the western Indian city of Ahmed, Ahmedabad. The footage of crash circulating in the aftermath clearly suggests an issue with the plane's flaps. Ano ba yung ano ah uh, flap ng airplane? Ano ba ang itsura niyan? Tingnan natin ang itsura ng flap ng airplane. Hmm. Ayan oh. Ang flaps ito. Yan. Hindi naman engine yan eh. Airplane flaps. Ayan oh, yan ang flaps. Yung sa, sa pakpak. Yung gumaganon. Malayo ah sa engine yan. Hindi engine failure ang kinamatay. Mechanical failure ng flaps. Huwag niyo sabihin, hindi engine din yun. Makina din. Hindi. When you say engine, yung ano, yung motor niya, yung bilog. Yun yun. Hindi nga yun ang problema eh. Flaps nga yun naging problema. Ayan. Huwag matigas ang ulo. So, kidlat X. Diba? Engine failure X. O paano nahulaan ni Rudy Baldwin yon? Mali-mali yung ano. O next, isa pang pahayag ni Rudy Baldwin. Tingnan natin, baka may tumama. Asan ba dito yung ito? Pagpatuloy natin, ano?
Engine failure dahil daw sa engine failure. Pero bumagsak sa, gara- sa karagatan yung isa. Hindi naman sinabi kung ano yung, kung saan bumagsak yung isa eh. 'Di ba? Pero karagatan, X na rin yon. Lahat ng ito ay mangyayari lamang, mangyayari pa lamang. May nakita akong mga kulay na mga sasakyang panghimpapawid. Kulay pula na may nakasulat daw na kulay puti. 'Di ba? May kulay dilaw, <laughs> asul at pula. At may kulay green at puti. Lahat ng ito ay mangyayari pa lamang. 'Di ba lahat ng kulay minention niya? Eh putang ina, lahat ng ano, nag-research ako, no? Nag-research ako ng mga kulay ng ano, ng eroplano. Halos lahat may red logo eh. 'Di ba? Turkish Turkish Airlines, Blue, British Airways, Emirates, 'di ba? Pero ang ang isang description ni Rudy Baldwin, may nakikita daw siya na puti yung sulat. Saan ba 'yon? Balik natin yung ano ni Rudy Baldwin ha. Mm. Ah, kulay pula na may nakasulat daw na kulay puti. So, ang nag-fit sa description niya, nakita ko dito nung nag-research ako, kulay pula na may nakasulat na na kulay puti. Ang nakikita ko dito, number one ay Air Asia. Kulay pula na may nakasulat na puti. So obviously, hindi ito yon. Dahil Air India yung eroplano. Meron pang isa, Virgin Airline. Diba? Kulay pula, may nakasulat na puti. Obviously, hindi na naman ito yon. Ang bumagsak ay Air India. Ito yung logo ng Air India. Pula yung sulat. Pula, may gold. Violet ba to? Violet ba yan? Correct me if I'm wrong ha. Tapos gold. Gold yan ano? Gold violet. Tingnan natin sa mas malinaw na ano. Dito sa isang picture na to, ito nakita natin Air India. Violet talaga siya. Tsaka gold. So, yung description ni, ng ano ni Rudy Baldwin, sinabi niya na lahat ng kulay eh. May kulay green at puti. Lahat ng ito ay mangyari, di ba? Asul, dilaw. Hindi dilaw dahil gold yon. Iba naman ang dilaw, di ba? Asul. Walang asul dahil violet yon. Di ba? At pula. Pula tumama dahil common na kulay ng ng airline ang pula eh. Kahit Philippine Airlines may pula din eh. Yung dilaw na sinasabi niya, ang nag-fit dito, Philippine Airlines.
'Di ba? Tingnan natin yung logo ng ng Philippine Airlines. Philippine. Dahil flag colors yun eh. Ayan oh, ito yung nag-fit doon sa ano. Ano, aabangan natin na may mag-crash na Philippine Airlines. Pero sa ayaw nyo man at sa gusto, darating ang time na naniniwala ko may mangyayari dito. Pero wag naman po sana. 'Di ba? Ano, i-adjust na naman natin na yung sa utak natin para mag-fit na naman yung hula ni Rudy Baldwin dito sa Philippine Airlines. Eh, nagamit na natin ito sa ano eh, sa Air India eh. Si Rudy Baldwin mismo ang nag-share, so naniniwala si Rudy Baldwin na yan na yon. Kaya invalid na yung mga ibang eroplano kahit may mangyari pang Philippine Airlines kasi inano ni Rudy Baldwin eh. Shinare niya mismo eh. Tamo ha? Rudy Baldwin. Hmm. Ayan oh. Siya mismo nag-share nito eh. So pinalalagay niya na totoo ito. Ayan oh, share ni Rudy Baldwin. 'Di ba? four point eight million followers. Shinare niya ito. So meaning sinasabi niya, yung hula na yan, yan yung tumama. Yung pinost nitong ano no nag nag-post ni Reyes uh, Ascetism, di ba? Na kung titingnan nyo, ang lalayo ng mga sinabi niya. Engine failure daw. Yung isa kidlat. Alam mo mga tumama sa kanya, sasakyang panghimpapawid. Maraming namatay. The rest wala na. Yung kulay ng ano ng Air India, bagamat may red ano, may pumasok na red. Yung font niya hindi naman ano eh. Hindi naman asa na ba 'yon? Yung font ng Air India hindi naman puti eh, pula eh. Sabi niya may nakasulat daw na puti. Kulay nito gold tsaka violet. Hindi siya blue. Hmm. San ano ano 'yon? Bigla na lang inano, ah uh, bigla na lang dinugsong na lang natin kay Rudy Baldwin, ganon. Debunked ito. 'Di ba? Para para kung sinabi na may maaksidenteng uh, may maaksidenteng truck, then may jeep na na-aksidente, tapos kiniklaim ko, yun na yung hinulaan ko. Hindi. Magkaiba eh. Hindi nag-fit eh. Tapos engine failure, eh flaps yung yung ano, ikinabagsak. 'Di ba?
Hindi kayo, ano, nasa sa inyo pa rin. Kung maniniwala kayo kay Rudy Baldwin, maniwala kayo. So meaning, dahil diniklara ni Rudy Baldwin to ha, ito yung mangyayari. Na-debunk na natin. Pero kung si Rudy Baldwin ang magdideklara niyan, mismo, expired na itong hula. Hindi na pwede itong gamitin itong hula na to sa susunod na mangyayari. Na merong pula. <laughs> Meron daw kulay pula na may nakasulat na kulay puti. May kulay dilaw, asul at pula. <laughs> At may, may kulay green. <laughs> Bullshit. Ang tumama, gold tsaka violet. Tapos yun ay hinulaan niya. Katangahan naman yun, mga kababayan ko. Di ba? Anyway, yan lang po ang mapapag-usapan natin ngayong gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye.